Kayo'y nanonood sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Lalaking high sa droga, tinangkang tumakas. Sugatan.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Sugatan at puno ng dugo ang ulo ng isang lalaki matapos nitong tangkain tumakas habang lulan ng patrol vehicle ng barangay. Kinilala ang lalaki na si Rene Sayanan, bagong lipat sa Barangay Canlubang, dito sa lungsod ng Calamba. Batay sa salaysay na binigay ng investigador ng nasabing barangay na si Joseph Oxala sa News Bureau Chief ng D Z S B na si R J Solgado, unang dinala sa barangay si Sayanan upang may turnover sa himpilan ng kapulisan dahil sa reklamong panggugulo at high sa ipinagbabawal na droga. Ngunit nang dalhin ng mga barangay tanod kasama ang investigador sa kapulisan, pinayuhan ng mga ito ng nakausap na pulis na ibalik na muna sa kustodiya ng barangay upang doon sa himpilan ng barangay magpaumaga hanggang mahulasan at mawala ang epekto ng droga.
So, bali ito sir ay na-turn over sa amin. So, ito ay lango sa droga. So, napag-usapan na i-turn over namin sa kapulisan natin dito sa Calamba. So, pagdating naman doon, so wala kasi yung complainant at walang kamag-anakan. So, pinlano ng pulis na paupain muna at ibalik sa Canlubang.
Nang pabalik na ang mga alagad ng barangay kasama ang lalaking high pa din sa droga, bigla na lang nagwala ang nasabing lalaki at puwersahang nabaklas nito ang nakasuot na posas. Dito na tinangka ng lalaki na tumakas sa pamamagitan ng pagbasag sa mga salamin ng sasakyan gamit ang kanyang ulo, na siyang naging sanhi ng pagkakasugat ng ulo nito, hanggang sa mawalan ito ng malay.
Eh, nung on the way na kami pabalik dito, pauwi na sana kami ng Canlubang, nakal- nakalagang posas. So, ang ginawa niya, binasag niya lahat ng salamin, inuntok niya, sinuntok niya. So, hanggang ganyan ang kinainat na ng sasakyan namin. Wala na ho kaming nagawa, umalis na lang kami. So, wala na ho kaming magawa eh, kaysa kami pang masaktan nitong mga kasama ko sa kapwa barangay. Kaya kami umiwas na lang din. Hinayaan na namin siya dyan kung anong gusto niyang gawin sa sasakyan. Kaya, eh, nung tinanong naman namin, kasi nag-positive sa droga, kung ilang ulit siya gumagamit sa isang linggo, seven times daw siya gumamit sa isang linggo.
Agad naman nakaresponde ang mga kawani ng Public Order and Safety Office pati na din ang nagpapatrulyang kapulisan sa lugar na pinangyarihan, sa kahabaan ng National Highway, Barangay uno ng lungsod na ito. Agad din nagpatawag ng ambulansya ang mga kawani ng POSO upang madala si Sayanan sa pinakamalapit na ospital. Ayon naman sa ilang nakikisaksi sa pangyayari, kung tinanggap lang sana ng mga kapulisan na maidetine sa himpilan ng kapulisan ang lalaking high sa droga, hindi na sana sinapit pa ang ganoon pangyayari at hindi na nakasira pa sa sasakyan ng barangay. Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Ito po ang inyong maliit na lingkod, Kapitana Joanne Mac de Mesa mula sa Barangay Dos Poblacion, Calamba City. Bumabati po ng isang maligayang Pasko at syempre isang masaganang bagong taon po para sa ating lahat. Para naman po sa aking mga kababayan o aking mga kanayon dito sa ating barangay, ako naman po ay hinihiling ko ang kaligtasan po nating lahat sa darating na pagseselebra natin ng bagong taon. Nagpapaalala po na mag-ingat lamang po tayo at iwasan natin na magpaputok. Mas maganda po ang magkasama-sama tayo sa bagong taon nang walang sakuna nangyayari sa ating lahat. At nagpapasalamat rin po ako sa lahat ng taong sumuporta sa inyong maliit na lingkod at ipagpapatuloy ang hindi man perpektong serbisyo pero epektibo naman po para sa lahat ng aking kabarangay dito sa Barangay Dos. Maraming maraming salamat po at maligayang bagong taon po muli sa ating lahat.